Alam nating karamihan sa mga Santo Papa ay nananatili sa kanilang posisyon hanggang sa kanilang huling hininga. Ngunit alam nyo bang may ilang mga papa sa kasaysayan na napilitang magbitiw? Ang iba ay dahil sa matinding pang-uusig, ang iba naman ay dahil sa politika. At mayroon ding mga nagdesisyong bumaba sa pwesto para sa ikabubuti ng simbahan. Sa video natin ngayon, tatalakayin natin ang mga piling Santo Papa na nagbitiw sa kanilang posisyon at ang mga kadahilanan sa likod ng kanilang mga desisyon. Mula sa unang papa na nagbitiw halos 1,800 years ago hanggang sa pinakahuli noong 2013, halina't alamin natin ang mga kwento sa likod ng kanilang pagbibitiw. Ito ang Kaalaman Studios. Huwag pa rin kalimutang i-like, i-subscribe at i-click ang notification bell para hindi mo ma-miss ang iba pa nating mga kaalaman. Number 1. Si Pope Pontian noong 230 to 235 CE, ang unang Santo Papa na nagbitiw. Si Pope Pontian o Pontianus ang kauna-unahang Santo Papa sa kasaysayan na opisyal na nagbitiw sa kanyang posisyon. Noong taong 235 CE, sa ilalim ng panunungkulan ng malupit na emperador na si Maximinus Thrax, nagsimula ang matinding pag-uusig sa mga Kristiyano. Dahil dito, ipinatapon si Pope Pontian sa mga minahan ng Sardinia, isang isla na kilalang may malupit na kondisyon at madalas gamiting piitan para sa mga kaaway ng estado. Alam niyang hindi na siya makakabalik sa Roma at malamang ay mamamatay na siya sa kanyang pagkakapiit. Dahil dito, pinili niyang magbitiw sa posisyon noong September 28, 235 CE at ipinasa ang pagiging Santo Papa kay Pope Anterus upang masigurong may magpapatuloy sa pamumuno ng simbahan. Bagamat hindi tiyak ang eksaktong petsa ng kanyang kamatayan, pinaniniwalaang hindi siya nagtagal sa Sardinia at namatay na rin sa loob ng isang taon matapos siyang ipatapon. Number 2. Pope Marcellinus noong 296 to 304 CE, ang papa na inakusahan ng pagtalikod sa pananampalataya. Si Pope Marcellinus ay naging Santo Papa noong 296 CE sa panahon ng panunungkulan ni Emperor Diocletian, isa sa mga emperador ng Roma na kilalang nagpaigting ng matinding pag-uusig sa mga Kristiyano. Ayon sa ilang tala, may mga nagsasabing sa gitna ng matinding persekusyon, maaaring pinilit si Pope Marcellinus na sumamba sa mga Diyos ng mga pagano at magsunog ng insenso bilang tanda ng kanyang pagpapasakop sa mga ito. Gayunpaman, walang matibay na ebidensyang na ito ay tunay ngang nangyari. Sa katunayan, ipinagtanggol siya ni Saint Augustine of Hippo na nagsabing walang sapat na katibayan na siya ay tunay na tumalikod sa kanyang pananampalataya. Dahil dito, nananatiling palaisipan kung siya nga ba ay kusang nagbitiw o napilitang bumaba sa kanyang posisyon. Pinaniniwalaang siya ay pinatay noong October 304 CE sa gitna ng matinding pag-uusig sa mga Kristiyano.
Number 3. Pope Liberius noong 352 to 366 CE, ang Papa na naipit sa laban ng heresiya. Sa panahon ng panunungkulan ni Pope Liberius, nagkaroon ng matinding alitan sa pagitan ng mga tradisyonal na Kristiyano at mga sumusuporta sa Arianism. Dahil sa paniniwalang si Hesukristo ay hindi Diyos kundi isang nilikhang mas mababa sa Ama. Ang emperador noon, si Constantius II, ay isang taga-suporta ng Arianism. Nang tumanggi si Pope Liberius na kondinahin si Saint Athanasius of Alexandria, isang matapang na tagapagtanggol ng tradisyonal na pananampalataya, ipinatapon siya sa emperador sa Greece. Sa kanyang pagkawala, ipinalit ng emperador ang isang Arianong pari bilang si Pope Felix II. Ngunit nang lumambot ang puso ng emperador, pinayagan niyang bumalik si Liberius, ngunit may kondisyon. Kailangan niyang pumirma ng isang dokumentong kumukontra sa Nicene Creed na tumutuligsa sa Arianism. Dahil dito, naging malaking tanong kung tunay ngang nagbitiw sa posisyon si Pope Liberius. Gayunpaman, matapos ang kanyang pagbabalik sa Roma, pinayagan siyang muling pamunuan ng simbahan hanggang sa kanyang kamatayan noong 366 CE. Number 4. Pope Benedict IX noong 1032 to 1048 CE. Ang Papa na tatlong beses nilisan at binalikan ang Papacy. Si Pope Benedict IX ay isang natatanging kaso sa kasaysayan ng simbahan. Una siyang naging Santo Papa noong 1032 CE sa edad na 19 o 20 years old at siya ay iniluklok lamang sa posisyon sa pamamagitan ng kapangyarihan ng kanyang pamilya. Ngunit sa halip na maging isang banal at mabuting pinuno, siya ay kilala sa kanyang immoral na pamumuhay at kawalan ng interes sa pagiging Santo Papa. Dahil dito, hindi nagtagal at itinaboy siya ng mga mamamayan ng Roma noong 1044 CE. Sa kanyang pagkawala, iniluklok si Sylvester III bilang bagong papa. Ngunit ilang buwan lang ang lumipas ay bumalik si Pope Benedict IX upang bawiin ang kanyang posisyon. Pagkatapos ng isang taon, muli siyang nagbitiw. Ngunit sa pagkakataong ito, ipinagbili niya ang kanyang pagiging Santo Papa sa kanyang sariling ninong, si Giovanni Graziano, na naging Pope Gregory VI. Gayunpaman, hindi pa ito ang katapusan ng kanyang kwento. Matapos mamatay si Pope Clement II, muli siyang bumalik sa Roma noong 1047 CE at ipinilagay ang kanyang sarili bilang Papa sa ikatlong pagkakataon. Ngunit noong 1048 CE, tuluyan na siyang pinalayas ng Emperor ng Roma at doon natapos ang kanyang pagiging Santo Papa. Number 5. Pope John XVIII mula 1003 to 1009, ang nawawalang Santo Papa. Isang misteryoso ang bumabalot sa pagbibitiw ni Pope John XVIII. Siya inilahal bilang Papa noong 1003 sa tulong ng makapangyarihang pamilya Crescentii. Walang tiyak na tala kung kailan o bakit siya nagbitiw, ngunit may dokumento na nagsasabing namatay siya bilang isang monghe sa monasteryo ng San Pablo sa Roma. Dahil dito, may mga eskolar na nag-aalinlangan kung nag-resign nga siya o ito'y haka-haka lamang. Isa pang kaguluhan, ang pagbilang ng mga pangalang Juan sa mga papa ay magulo dahil sa isang anti-pope na gumamit din ng pangalang ito noong ika-10 siglo. Nagbitiw ba siya o simple maling ulat lang ito? Isang palaisipan na nanatiling hindi pa ganap na nalulutas.
Number 6. Si Pope Gregory VI mula 1045 to 1046 CE, ang Papa na bumili ng papacy. Siya ang Papa na may mabuting layunin pero napilitang magbitiw. Si Giovanni Graciano na bumili ng posisyon ni Benedict IX ay naging Papa Gregorio VI noong 1045. Ginusto niyang linisin ang kabulukan ng simbahan, ngunit bumalik si Pope Benedict IX at lumala ang kaguluhan. Sa Council of Sutri noong 1046 CE, napilitan siyang bumaba sa pwesto matapos ideklara na ang pagbili niya ng pagiging papa ay isang kasalanang tinatawag na simony. Isinama niya si Haring Henry III sa Alemanya kung saan siya namatay makalipas ang ilang buwan. Isang papa na may mabuting layunin pero nasadlak sa iskandalo ng pagkabili ng kapangyarihan. Number 7. Pope Celestine V noong 1294 CE, ang Santo Papa na kusang nagbitiw. Isang banal na monghe na hindi handa sa pagiging pinuno ng simbahan. Bago maging papa, si Pietro da Morene ay isang tahimik na ermitanyo na ginagalang sa kanyang kabanalan. Dahil sa matagal na bakante ang posisyon ng Santo Papa, siya ang napili upang mamuno ng simbahan. Hindi siya sanay sa politika at administrasyon, kaya matapos ang 5 buwan, nagdesisyon siyang magbitiw. Siya ay pinalitan ni Pope Bonifacio VIII na nagkulong sa kanya sa isang kastilyo upang hindi magamit ng mga kalaban ng simbahan. Namatay siya makalipas ang 2 taon at kalaunan ay ginawang santo noong 1313. Siya ang isa sa ilang Santo Papa na kusang loob na nagbitiw, ngunit ang kanyang kapalaran ay hindi naging maganda. Number 8. Pope Gregory XII noong 1406 to 1415 CE, ang Papa na nagtapos ng Western Schism. Sa panahong may tatlong Santo Papa, siya ang nagbigay daan upang magkaisa ang simbahan. Noong panahong iyon, may tatlong Santo Papa na sabay-sabay na naghahari, isa sa Roma, isa sa Avignon at isa sa Pisa. Upang matapos ang sigalot, pinilit ng konseho ng Constance na bumaba sa pwesto ang lahat ng Santo Papa. Si Gregory XII ang nagpakita ng tunay na pagkakapakumbaba at nagbitiw upang mapag-isa ang simbahan. Dahil dito, siya lamang ang tanging papa na kusa at opisyal na nag-resign para sa kapayapaan ng simbahan. Matapos ang kanyang pagbibitiw, bumalik siya sa pagiging isang ordinaryong kardinal at nasawi noong 1417. Number 9. Pope Benedict XVI noong 2005 to 2013. Ang unang modernong papa na nagbitiw mahigit 600 years. Si Pope Benedict XVI, ipinanganak bilang Joseph Aloysius Ratzinger noong April 16, 1927, ay isa pang pinakakilalang teologo at scholar sa kasaysayan ng simbahang Katoliko. Bago pa man siya naging Santo Papa, isa na siyang tanyag na kardinal na nanguna sa pagtatanggol ng tradisyonal na pananampalataya ng simbahan laban sa modernong interpretasyon ng doktrina. Matapos ang pagkamatay ni Pope John Paul II noong April 2, 2005, idinaos ang conclave upang pumili ng bagong Santo Papa. Si Cardinal Ratzinger, na noon ay deacon ng College of Cardinals, ay naging isang paboritong kandidato dahil sa kanyang malalim na kaalaman sa teolohiya at kanyang pagiging malapit kay Pope John Paul II.
Noong April 19, 2005, sa ikaapat na boto ng conclave, siya ay nahalal bilang ika-265 na Santo Papa ng Simbahang Katolika at pinili niya ang Pope Benedict XVI bilang pagpaparangal kay Pope Benedict XV na nagsikap magdala ng kapayapaan sa panahon ng unang digmaang pandaigdig at kay Saint Benedict of Nursia ang nagtatag ng monasterismo na kanluran. Bakit nga ba siya nagbitiw? Noong February 11, 2013, sa isang hindi inaasahang pahayag sa Latin, inanunsyo ni Pope Benedict XVI ang kanyang intensyon na magbitiw ng kanyang posisyon bilang Santo Papa. Ito'y naganap sa isang pulong ng mga kardinal sa Vatican. Ayon sa kanya, ang pangunahing dahilan ng kanyang pagbibitiw ay ang kanyang lumalalang kalusugan at kahinaan sa katawan. Dahil sa kanyang katandaan na 85 years old noon, inamin niya na hindi niya nakayang gampanan ang mabigat na tungkulin ng pagiging pinuno ng simbahan. At sila ang mga Santo Papa na nag-resign sa history ng Simbahang Katoliko. Ano ang inyong opinion kaugnay dito? I-comment lang sa comment section at huwag pa rin kalimutang i-like, subscribe at i-share ang ating video at i-click ang notification bell para sa mga bagong kaalaman.